5K daw mga boss kay e eh. eh boss si Eric eh din ka 5K ayun eh ganda ya mga boss boss kay boss Eric to oh. 5k bike hai, bike hai, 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 5K yan. 5K yan kay Boss Eric. Lahat yan mga boss. Mga boss, kay Boss Michael naman to. 3K. Sweater. Kay Boss Michael to mga boss.

Tapos, 3K din. 5,000. Kay? Kanin ito? Gilmore. Gilmore, 5,000 daw ito. Kay hey, Boss Michael. Gilmore, ganda oh. Solid. 5,000 libo. Pak na to, no? 11 months. 11 months. ay 11 months daw. Ah, uh, boss. Ayan o. Oh. Hey, boss Michael. Oh, SBR. SBR. Magkano? 4 five. 4 Yan. Yeah. daw kay boss Perry oh. SBR. Oh, boss Perry. SBR. 4

two-five. lang kay Boske, no? Oo. Oh. Oh. Hanggang saan dito? Ito. Puro two kay Boske, no? Two-five, lang, Oh. Hindi oh. na ba 3, Puro two lang dito kay Boske. Two-five, ah. lang. Mura lang. Five din, no? Oh. Ay, hey, Boske, 2525 vibe 25. 25, 25 lang ta mga boss. Ay boss ka na, no. ito. Oh. 25 lang. five Boss Anong bloodline ito, Boss? Kelso? Kelso. 25 Mga Boss, oh. Kay Boss Ken ito. lang.

Hmm. JK lang mga boss. Boss Ken, hanggang dito lang sa Eni. Oh. Ken, hanggang dito lang sa'yo. Ito. Ito lang. 3K, no? Okay, 3K daw to. Kay Boss Ken to. Ganda ng mo. Ba, ang Henny Gold. Ito, boss, magkano? 3K din, 3K, yan. Ito yan kay Boss Ken. Boss Ken, paulit naman ang number natin. 0 57 7 5 7 8 Ayan, kay Boss Ken. Mura lang dito kay Boss Ken. 2,525 lang. Ay, salamat. Dito tayo kay Boss Joey, mga boss, oh. 2-K lang, 2-K, oh. Uh, 2-K, 2-K lang to kay Boss Joey.

ata torey torey syempre 35 na oh ito kay lang to mga boss oh <laughs> tukuy, tukuy. ito, 3 dalawa na no, boss 3 dalawa kay boss Joey to 3 dalawa kay boss Joey Sama na to sa so 3-5 eh. Sama Sama 3-5 dalawa Bata pa Bata pa, istagla no Ilang buwan na boss? Walo? Oo. Oh. 3-5 dalawa to kay Boss Joey. Punta ka niya lang. Mura magbenta to si Boss Joe. Magja-jogging pa eh. Oh, okay, Boss Joe, iba ulit ang number natin. 0942-350-1793. Yan. Punta ka lang si Boss Joey. May mga bawas pa eh. Pag napag-usapan. Uh, salamat. Ba lahat? Hindi. Ay, ba to, no? Ito, pampin 3-5. 3-5, mga boss, oh. Three five, three five, boss. O sige, sige, paulit naman ang number natin. 09555967277. Yo, no. Okay, salamat boss Nelson ah. May boss Nelson 'yan mga boss oh. Kontakin niyo lang si boss para sa mga detalye. Salamat. Pasyep sa mga boss. 25 lang. Gilmore Hatch. 2500. 25 lang oh. Gilmore Hugs kay eh, Boss Jeff yep, ka mga boss. O oh, 5 lang.